Two one three, two one two one four. Nurse, sign in two one four.
Ah, dito po, ma'am.
Thank you.
Doña Hilaria?
Oh, Balae! Halika! Si Eloisa.
Nandyan po sa loob.
Ah, sige, pasok na tayo.
Sige, mauna na po kayo.
Halika. Hi, Iha! How are you? Mm. Oh, nice flowers. Kanino galing yun?
Galing po sa... sa mga tra- trabahador po sa farm.
Mm, how sweet of them. <laughs> Well, enough of the chit-chat. I want to go straight to the point kung bakit ako nagpunta rito. May mga bagay na hindi tayo nagkakaunawaan. Okay lang sa akin yun. After your accident at uh, I prayed for you, wala na sa akin yun, okay lang yun. Eloisa, my son loves you dearly. He adores you. At ayaw niyang mawala ka sa kanya. Alam kong may away na nangyari dito. I have to apologize for the behavior of my in-laws. Alam mo naman siguro na they're also jealous of you. Huwag sanang kakalaki ng ulo mo. But that is the truth. Balae, sana your husband will understand na ang mag-asawa ay dumadaan sa tinatawag na period of adjustment. Just like any newlywed couples.
Huwag ko kayong mag-alala. Akong kakausap kay Andre.
Sana matapos itong problema ng pamilya natin. Wala namang bagay na hindi nare-resolve sa mga mabuting pag-uusap. Ngayon na pag-usapan na natin ang lahat na dapat pag-usapan, um, siguro naman makakahinga na tayo ng maluwag, Balae. Eloisa. Let's get rid of the negative vibes and let's imbibe the good vibe, okay? So, Eloisa, dapat magpagaling ka kagad, ha? Mm-hmm. O, yung prutas, ah. Hugasan mo nga yung prutas. Sige na.
Aling Rosing, okay na po ako.
Ha?
Busog na busog na po ako eh.
Iha, I insist.
Hindi, Ma, okay lang po.
Dapat tikman mo ito.
Ma, Nay, okay na po ako.
Okay na po ako. Kahit mamaya na po. Hindi pa.
Saglit lang ito.
Dami.
Hugasan mo muna, Rosing, ha?
Okay, okay.
Nay!
Fruits are good for you.